Hi guys! Welcome sa aking channel. Samahan niyo ako, mamasyal tayo dito sa bundok. Dito sa probinsya, dito sa bukid-bukid. Samahan niyo ako guys. Okay, tara, igala ko kayo dito. Ipasyal ko kayo dito sa bukid. Mahirap ang buhay dito sa probinsya, pero kailangang magsipag ka. Pag masipag ka, hindi ka magugutom. So, tingnan nyo naman guys, oh, yung daanan. Ang ganda din ng tanawin, hindi ba guys? Green na green. So, kailangan talaga na dito is kailangan talagang sipag at tiyaga talaga ang kailangan para mag-survive dito sa probinsya. Pero maganda din naman ang buhay dito. So, yun guys, hali kayo, samahan nyo ako. Gala, gala, gala tayo. Pasyal-pasyal tayo dito sa bukid. Walang ibang mapuntahan eh. Kaya dito na lang tayo sa bukid. Mamasyal! Maganda din naman, hindi ba? Eh, green na green oh. Ganito talaga, di ba? Pero masarap maano yung hangin dito, fresh na fresh. Hindi polluted. Madaming mga fresh na ulam, gulay-gulay, basta lang magsipag ka. O yan, pwede rin <laughs> maligo dito sa kanal. <laughs> Pag nainitan, o ayan, sige, pwede rin mag-swimming dito. <laughs> Di ba? Sige, samahan nyo ako, lakad-lakad lang tayo. Ayan, pwede rin magtampisaw dyan. Pero at least sementado yung daanan, hindi ba? Ang suswerte ng mga ano, yung mga may malalaking palayan. Ayan, may pwede ding ulam-ulam dyan. Eh. Kahit mainit yung panahon, okay rin naman. Basta't mahangin. Maano sa pollution.
Ayan o, ang ganda ng weather guys. Ang gandang mamasyal kasi hindi maulan. Ayun nga lang, dito sa bukid, dito sa probinsya, dito ka lang mamasyal. Walang mall. Kailangan sasakay ka pa ng tricycle, tapos jeep or bus bago ka punta sa sentro doon sa city. So, ayan. Pero maganda rin naman, okay din naman ang life dito. Ganon talaga. Masaya din naman. Pag dito ka sa ano sa probinsya, ano, tapos hindi ka pa nakakarating ng city, parang sasabihin mo na parang ang ganda-ganda na ano yung life sa city. Di ba? Pero pag nasa city ka, lahat babayaran, lahat, tubig, ultimo tubig. O, ayan o, tingnan nyo. Oh. Yan yung gabi, pwede ding ulamin yan, hindi ba? Eh, dito sa probinsya, yung tubig, libre na. Tapos, fresh pa. Pero, syempre, maganda rin mamasyal sa city. Kasi doon mo makikita yung mga naglalakihang gusali, sabi nila. Tapos, mag-mall-mall, malling-malling. Hindi ka mapuputikan di tulad dito sa dinadaanan ko o maputik, hindi ba? Pero ganun talaga. Ingat-ingat tayo muna dito sa gilid-gilid tayo sa motor, nakamotor. Basta't may motor ka lang, okay na, makakasurvive ka dito. Hindi ba? So, sige guys, samahan niyo ako. Punta tayo sa... Saan kaya tayo pupunta? Wala, dito lang. <laughs> Nagbi-video lang. Nagbi-video-video lang dito sa bukid-bukid ng mga may bukid. Kasi wala rin akong bukid. Wala akong palayan pala. Oh. Akyat na lang tayo dyan sa puno. Manungkit. Pero mahirap din na. Masakit din sa likod yung ano, yung ganyan magtanim ng ano, yung anong tawag dyan, yung ayan, hindi ko alam, nakalimutan ko na. Ayan guys, bye. Thank you guys. Thank you sa pagsama sa akin dito sa bukid.